So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So magiging topic natin ngayon is kung papaano ba makikita ng isang lalaki ang halaga mo. Paano ba niyo makikita ang value mo? Okay? So ang dami nating mga subscribers na babae dito ang nalulungkot, okay? At nasasaktan dahil daw yung kanila daw mga partner hindi na sila pinapahalagahan. Yun daw kanilang mga partner halos nasanay na sa araw-araw. Wala na silang pakialam sa kung ano mang nararamdaman ng ating mga girls dito na subscribers. So humihingi sila ng payo kung paano ba makikita ng isang lalaki ang kanilang value. Okay, so napakagandang topic na to. So napakaganda ng, syempre napakaganda rin ng aking tips na ibibigay sa inyo. Talaga pinag-isipan ko at sana makatulong sa inyo mga kamamay. Okay? So bago natin pag-usapan tong tips na to, isa lang hinihiling ko. If ever na gusto nyo yung mga ginagawa kong love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-upload. So kung napindot nyo na yung subscribe button, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayon. So yun nga mga kamamay, papaano ba makikita ng isang lalaki ang halaga mo? Okay? So number 1, magbago ka ng ipinapakita kapag ka alam mong sumusobra na siya. Okay? Ito kasing ating mga partners na lalaki. So minsan talaga, kahit alam nila na nalulungkot na, nagagalit na ang isang babae, tuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa. Kasi wala kayong ipinapakitang reaksyon eh. Akala niya okay pa rin. Although sa inyo hindi na okay yung kanyang ginagawa, hindi na maganda, hindi na masaya, sila, okay, or siya is diretso pa rin sa kanyang ginagawa. Okay, bakit? Kasi hindi kayo nagre-react eh. Hindi niyo pinapakita na hindi okay sa inyo yung kanyang ginagawa, kaya siya tuloy pa rin. So, eto bigyan niyo ng diin. Magbago kayo ng emosyon or magbago kayo kung alam niyong hindi na tama yung ginagawa ng isang lalaki. Okay? Especially sa pagde-decide, okay, nila sa isang relasyon. Baka kasi mamaya, most of the time, lalaki na lang ng lalaki ang nagde-decide kahit hindi kayo hingan ng opinion. Okay? Kasi iniisip nila na kapag nag-decide sila, ganun din ang desisyon ninyo. Well, hindi sa lahat ng bagay ganun. Hindi sa lahat ng bagay pabor kayo sa kanilang desisyon kahit mali. Kasi bilang isang babae, alam niyo sa sarili ninyo, okay, na kapag ang isang lalaki is mali, sana itaas niyo ang bandera ninyo na kapag sila is hindi tama, Okay? Itaas niyo yung bandera niyo na mag-say no. Okay? Humindi kayo kung alam niyo mali. Hindi yung alam niyo ng mali, pinapaboran niyo pa. Alam niyo ng mali, okay? Sinasang-ayunan niyo pa, which is mali talaga. So kapag ka mali, alam niyo mali ang ginagawa ng isang lalaki, mag-say no kayo. Para sa ganun, makita niya ang halaga mo. Okay? Makita niya ang value mo. Kasi nawawalan kayo ng value kapag hindi kayo umimik. Nawawalan kayo ng value kapag hindi nyo ipinapakita ang karapatan ninyo bilang isang babae, bilang isang partner, bilang isang girlfriend, bilang isang asawa. So ipakita nyo na nandiyan kayo. Hindi yung nananahimik lang kayo. At kung ano mang desisyon ng inyong partner na lalaki is sumasabay lang kayo, umuoo lang kayo. Well, hindi tama yan. Dalawa kayo sa relasyon, kaya dalawa kayo magdidesisyon. At ikaw, dapat kumontra ka kung alam mong mali na ang ginagawa at desisyon ng isang lalaki. Sa ganang pagkakataon, sa ganang proseso, may evaluate ng isang lalaki ang halaga mo. Okay? May evaluate ng lalaki kung ano ba meron ka sa buhay niya. Number 2, improve yourself. Lagi ko sinasabi to mga kamamay, improve yourself kung gusto nyong makita ng isang lalaki ang value ninyo. So, baka mamaya sa paglipas ng panahon, ng araw, ng taon, magkasama kayo, papabayaan nyo ng inyong sarili. Okay? So, habang tumatagal, nalolosyang na kayo. So, ano pang magiging spices ng inyong relasyon kapag kaganyan pinapabayaan mo yung sarili mo? Pinapabayaan mo ang balat mo, pinapabayaan mo ang buhok mo, ang mukha mo, ang dami mo ng tigyawat. Okay? So, bakit ganyan? Nung una naman kayong nagkakilala, ang kinis-kinis mo, ang sexy-sexy mo, pero bakit ngayon? Losyang ka na. Ang taba mo na. Okay? Ang buhok mo, hindi mo na masuklay. Pulbo kay pulbo, hindi ka makapagpulbo. Okay? Hilamos pa, hindi makapaghilamos. Yung panis na laway, nandiyan pa. Ano ba naman yan? So, mga kamamay, improve yourself. Para sa ganun, nandoon pa rin yung halaga mo sa isang lalaki. Nandoon pa rin ang value mo sa iyong partner. Okay? So kapag ka kasi mukha kang tubal, mukha kang basahan, sa tingin mo, bibigyan ka ba niya ng value? Dapat ka ba niyang ingatan? So baka mamaya pag nakakita yan ng iba, pagpalit ka eh. So ako sinasabi ko sa inyo mga girls, mga missus, alagaan niyo sarili ninyo. So isipin niyo kung ano ba kayo meron dati, ibalik niyo. Okay? Wag lamon ng lamon. Okay? Baka kayo makakita lang ng pagkain sa kusina. Kinain nyo na lang kinain. Well, huwag kayong matakot magutom. Okay? I-maintain nyo lang yung inyong Diet, i-maintain nyo lang yung inyong katawan para sa ganun hindi magbago. Okay? Yung value na ibinibigay sa inyo ng inyong mga partners. Okay? So, yun nga ang aking tips. Improve yourself. Okay? So, number 3, maging matapang at palaban. Okay? Sa buhay natin, kailangan natin to. Hindi po pwede na nasa comfort zone lang kayo mga kamamay. Ipakita nyo na matapang kayo sa anumang hamon ng buhay, na hindi kayo umaatras, na hindi kayo sumusuko. Baka mamaya konting problema. Okay? Umiiyak na kayo. Konting problema, pinanghihinaan na kayo ng loob. Well, hindi ganyan. Hindi kayo i-value ng isang lalaki kapag nakita nyo o nakita kayo na masyadong mahina. Ipakita nyo na palagi kayong palaban, na palagi kayong matapang sa anumang hamon ng buhay. Ipakita nyo na kahit wala yung mga lalaki na yan, is kaya nyong tumayo ng sarili nyong mga paa. Kapag ganyan, ang taas ng ibibigay na halaga sa inyo ng isang lalaki. Kasi bibihira silang makakilala ng ganyan eh. Yung babae na kaya nga tumayo sa kanyang sariling paa, na kahit wala kanyang asawa, kaya niyang gawin lahat ng bagay. So minsan lang yan dumating sa buhay ng isang lalaki, yung babaeng matapang at kayang lumaban. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, mga girls, pakita nyo na kayo ay matapang sa anumang hamon ng buhay at may paninindigan kayo kahit na anumang problema pa ang dumating at kaya nyo itong lampasan. Okay? So yun nga, maging matapang ka at maging palaban ka sa buhay. So number 4, magsikap sa buhay. Ayan, sabi ko nga palagi sa inyo, maghanap kayo ng trabaho. Hindi po pwede na palagi kayong umaasa na lang sa inyong asawa, umaasa na lang sa bigay, umaasa na lang sa hingi. Well, hindi ganyan ang isang high-value woman. Hindi ganyan ang isang high-value na babae. Okay? Nagiging pabigat kayo eh kapag kaganyan. Nagiging palamunin kayo sa bahay kapag kaganyan. So, make sure na humanap kayo ng sarili nyong sideline. Make sure na humanap kayo ng sarili nyong pagkakakitaan kahit maliit, kahit barya lamang. At least, hindi kayo naghihintay ng bigay, ng hingi. Mas masarap sa pakiramdam yun mga kamamay. Yung tipong nakakaatikha ka ng sarili mo gamit sa iyong pawis, gamit sa iyong pinagtrabahuhan. Okay? So yun mga kamamay, advice ko sa inyo na magsumikap kayo sa buhay. And last, humingi kayo ng space kapag ka sumusobra na. Sa isang relasyon, hindi po pwedeng ganyan. Hindi po pwede na kung sa tingin mo agrabyado ka na sa inyong relasyon, palagi ka na lang sinasaktan, palagi ka na lang kinakawawa, palagi ka na lang nakakatanggap ng mga pasao kung anumang pananakit. So kapag ka sobra na, Learn how to stop. Okay? Makipag-break muna kayo kapag kaganyan. Kasi inaabuso na nila ang inyong kakayahan. Inaabuso na nila ang inyong sarili. Okay? So, hindi na pagmamahal yun, hindi na pagrespeto yun mga kamamay. Okay? Kapag alam nyo na sobra na, alam nyo na hindi na tama at hindi na masaya ang inyong relasyon, try to stop for a while para ma-realize ng isang lalaki kung ano ba ang halaga kapag ka nawala ka o ano ba ang halaga mo sa isang relasyon kapag ka nawala ka. Diyan nyo marirealize yan mga kamamay. Diyan nyo malalaman kung anong halaga mo sa buhay ng isang lalaki kapag ka lumayo ka, kapag ka umalis ka sa buhay niya. Kasi minsan, ang isang lalaki masyadong tumataas ang kanyang tingin sa sarili kapag ka alam niya na nandiyan ka sa kanyang tabi. Alam niya nandiyan ka sa kanyang likod. Kaya kung ako sa inyo, kung alam niyo na hindi na kayo masaya, learn to stop. Okay? Mag-cool off muna, magpahinga muna sa relasyon, makipaghiwalay muna. Pwede naman makipagbalikan kung talagang para sa inyo, kung talagang kayo, para kayo talaga. Okay? So yun lang mga kamamay. Sana kahit pa paano makatulong ang simpleng tips na to upang makita ng isang lalaki ang inyong value. Okay? So don't forget to click the subscribe button mga kamamay para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.